So ayun mga katrops, magpapalit tayo ng gas filter sa C B ko kay Ngiwe. So ayan, inangat ko na tong tangke. So ayan yung mga tatanggalin natin mga katrops. So ito yung medyo maselan mga katrops, itong part na to, ayan. Kasi ang lock niyan plastic. So bali yung pati yung mga T T T T niyan is plastic din. So kaya kailangan dahan-dahanin natin pagtanggal niyan. Kasi mahirap na kasi nga plastic, baka pumutok. So imbis na maayos, magpapalit lang tayo ng gas filter is lumaki gastos. At ayun na nga mga katrop, so ayan, natanggal ko na yung isa. So ito yung isa na to, medyo madali lang to hugutin. Di tulad nito, medyo dito tayo mangangamba mga katrop. So kailangan dahan-dahanin natin to. Gawa nga plastic yan. Hindi natin pwede pwersahin yan. Kailangan dahan-dahan lang at baka pumutok. Hindi kasi natin alam, baka mamaya malutong na tong plastic na to eh. At nahugot na nga tong lock na to mga katrops. Ayan, hinugot na. Ayun, plastic yan mga katrops. Oh. Nakita nyo, kaya kailangan dahan-dahan. So ito dito may itutulak pa rin tayo dito ng dalawa mga katrops para mahugot yan. At ayun, nahugot na nga natin mga katrops. Nakita nyo yung pinaka-T T T T niyan. Ayan, plastic lang yan. Oh. Kaya pag yan, napuwersa mo at medyo malutong na yung plastic na yan, naku po, papalit ka niyan. Medyo may kamahalan pa ata yan, alam ko. Kasi medyo nangangapari pa rin ako dito sa motor na to mga katrops, no? Medyo bago lang sa atin si Ngiwi, itong C B one fifty R ko. Kaya hindi ko pa rin alam yung tawag sa mga parts na ito. So ayan, tatanggalin natin yan mga katrops. Ayan, nagmarking ako para sure ball. Hindi tayo magkamali pagbalik. Kasi mahirap na mamaya eh. Pagbalik, hindi natin alam kung saan natin itatapat yan. Kaya mas maganda yung may marker. At nahugot na natin siya mga katrops. So ayan, no? Ayan, nakita nyo yung wire. So ayan, pipicturean ko muna to mga katrops, no? Para hindi tayo magkamali pagbalik. So ito nga pala yung gas filter ko mga katrops. So ayan, tama na to. Kasi yung unang bigay sa akin is nasa kaliwa yung ano, yan, no? Yung pinakabilog na yan, nasa kaliwa. Kaya hindi ko nakabit. Kaya ngayon lang ulit tayo magpapalit mga katrops. So ayan, lagi nyo tatandaan mga katrops, pag may ganyan, picturean nyo para sigurado hindi magkamali pagbalik. So ito nga pala yung una kong filter na nabili. Ayan, kita nyo, magkaiba, kaliwa kanan. So yung luma, yung madumi. So ayan, napicturean na natin to mga katrops. So binunot ko na. Ayan, para mahugot natin dahil nasa loob yung filter.
Ay, grabe naman tong filter na to mga katrops. Ayan oh, kita nyo, may puti-puti pa oh. Parang may, ano ba to tawag dito sa ano na to, puti-puti na ano, dumi. So ganyan nakadumi yung dati kong filter mga katrops, kasi nga hindi ko napalitan nung una kasi sablay yung nabili. So ngayon mapapalitan natin ng tama na mga katrops. So dati kasi wala akong idea kung ano itsura ng filter na to kasi nga first time natin magpapalit. So ngayon kahit papano may idea na tayo kahit sa picture lang, medyo alam na natin kung tama o mali. So ayan mga katrops, so ayan, kita nyo, parehong pareho siya. Ayan yung pinaka kabitan na yan. So pareho sa kanan. Kasi dati nasa kaliwa eh. Kaya hindi umubra. Kaya ginawa ko dito sa luma ko is nilinis ko lang yan para maibalik lang uli. Kasi nga sablay. So ayun mga katrops. Ikabit na natin yung filter sa loob. So bali ayusin na natin ulit ito. Kakabit ko yung ano, yung wire. So pinicturean natin yan para tama uli yung pagbalik. Ayan, naibalik na natin mga katrops. Sure bull yan kasi may picture tayo. Hindi tayo pwede magkamali dyan. Babalik na natin sa tangke ito mga katrops. So ayan. So nandyan yung marking natin. Kaya hindi tayo maliligaw. Tama-tama yung pagbalik. So ayan na nga. Ayun, kita nyo. Tama-tama ang ating marker. Naibalik na natin mga katrops. So okay na to. Sa tingin ko medyo gaganda na ulit tumakbo to. At ayan, nilinis ko na rin parte yung ano, mga dapat linisin. Dahil naiangat na natin yung tangke. Kaya, testing na natin. Ayun, okay naman mga katrops, no? Kasi parang palyado na siya kaya naisipan ko palitan na rin kasi nga matagal na nga yun. Kaya medyo mahirap na eh. Kasi baka maapektuhan pa yung iba. Hindi tayo nagpalit. Kasi nga madumi na.